Sir, pwede magpakiana. Ah, hindi diyan balang balay ni uh, Barangay Captain. Tayo sa kaliwa. Good afternoon mga ka-travel. Uh, isa na naman pong magandang araw para sa ating lahat. Ah. Okay, so ngayong araw ay may bibisitahin na naman po tayong isa sa mga barangay ng uh, Calbiga, Samar. So pupuntahan po natin ang uh, Barangay Patong ng Calbiga, Samar. Okay. So sa ngayon, uh, actually andito na tayo sa may bandang Burubaybay, ano? Kasi may uh, pinuntahan tayo. So ngayon, uh, papasok tayo ng Barangay Patong. So bago tayo mag-ikot ng Barangay Patong ay uh, syempre kailangan muna natin magpaalam kay Barangay Captain. At uh, para makapagpaalam tayo kay Barangay Captain, uh, kailangan muna natin na uh, magtanong kung uh, saan po ang bahay ni uh, Barangay Captain. Okay. So magtatanong tayo dito. So tatanong kita. Sir, pwede magpakiana. Ah, hindi diyan balang balay ni uh, Barangay Captain.
Man. Ito ito balay, ito balay sa pitla.
An
Ito.
ito nga may tindahan?
O ato nga sa pa.
Ana
Ito nga bato.
ang simento nga balay?
Ito tahon da tabangan nito.
Ah, okay, sige. Thank you. Hino po ngaran?
Kapitan, Agapito.
Kap Agapito. Sige po. Thank you. Ay, ay na pa. Kaya kita. Ano? Apa nga ko lo? Ah, hain pong balay ni uh, Barangay Captain. Ay, ay. Kap, maupay nga kulop.
Ay, sir.
Dahil sticker ka.
Ano?
Followers. <laughs>
Salamat.
Thank you. Apa yang sarap ko, Kap? Masabi ko.
Kadi ako, Kap. Thank you.
Okay, so yun guys, uh, nakapagpaalam na po tayo kay uh, uh, Barangay Captain, ano? So, umpisahan po natin na uh, mag-ikot ng uh, Barangay Patong. Okay, so kapapasok lang po natin kanina sa may uh, uh, Barangay Patong kasi galing tayo ng uh, Burubaybay. So, umpisa natin dito, pabalik doon sa uh, exit ng uh, uh, Barangay Patong papuntang uh, Calbiga proper. Okay. Okay, may mga kalsada pa dito papasok, so maya-maya uh, pupuntahan natin, ano. So dito muna tayo sa main road uh, mag-ikot. Dito muna tayo sa may bandang main road. Saka na tayo mag-ikot sa may uh, mga uh, papasok na mga kalsada ng uh, Barangay Patong. Okay, uh, first time natin dito mag-ikot. So yung sa left side natin is yan yung uh, salog. Salog na yung left side dito. Dito, pero dito sa side na to may mga bahay din, may mga kalsada din, may mga pathway din. Uh, itatry natin ya mamaya maya ko uh, pumasok sa mga uh, papasok na mga kalsada, no. So sa ngayon dito muna tayo sa may bandang uh, highway. Uh, ikutin natin. O, sabi ni Kap, uh, lampas pa daw doon kanina sa may uh, malaking bahay na dinaanan namin kanina. Ang lapad pala ng rice field dito, oh. Grabe. Okay, so ito yung uh, chapel. So dito tayo sa gilid. Ito yung barangay chapel ng Hinumduman han uh, Centennial uh, Mission. Okay, so diretso tayo muna. Punta tayo ng uh, may high school. Sabi ni Kap kasi may high school daw dito. So puntahan natin yung mga schools, yung high school nila dito, yung elementary, puntahan natin. Ang lapad talaga ng uh, rice field nila dito, oh. Tapos ang daming bahay dito. Hmm. Ah, sir. <laughs> Thank you, sir. So, okay. So, ito yung barangay hall.
Okay, si uh, Barangay Captain uh, Honorable Agapito Bacsal ang uh, Barangay Captain dito. Okay, thank you so much po, Kap, at sa lahat po ng mga barangay officials ng Barangay uh, uh, Patong. Uh, maraming maraming salamat po, ano? Uh, magandang hapon po sa inyong lahat. Eh, so diretso tayo, no? Diretso muna tayo dito sa may bandang unahan, sa may uh, uh, elementary school tsaka high school, punta natin doon. Eh dito, oh, malaking bahay, oh, pero ah, may nakatira sa baba. So ang Barangay Patong pala ay uh, pahaba, ano? Pahaba siya. Lapad talaga ng rice field dito. So hanggang saan kaya? Oh, malapit na ata. Malapit na ata tayo sa ano? Sa may high school. Okay. <laughs> Malapit na tayo. Uh, nakikita ko na yung uh, bahay na malaki na may uh, kulay blue yung uh, bubungan. So diretso muna tayo. Tapos uh, liliko tayo dito sa right side. Sa may uh, punta tayo na sa may ano, sa may high school. Punta tayo ng high school. Okay, so liko tayo dito sa right side. Uh, okay. Punta natin ang high school. So dito pala, ah, hi. <laughs> Dito pala papasok yung ano, yung uh, high school ng uh, Barangay Patong. Hmm, may mga bahay din pala dito. Ay, may kalsada din dun sa kabila. So, ang kalsada dito is paikot. Paikot yung kalsada dito. Sa ano, sa papuntang high school. Yes, sir. Okay. Eh, may hus. Okay, so ito yung elementary. So wait, dito, asan ba yung high school? So puntahan din natin yung high school.
Ah, I see. Okay, di, so dito yung high school nila. Ito, so try natin umakyat kung kaya. <laughs> Okay, so ito yung Patong National High School. Yeah. Yan. Ito yung Pat- Patong National High School, nasa may looban. So, katabi lang siya ng uh, Patong Elementary School. So, balik tayo. Tapos, uh, puntahan natin yung uh, elementary school. Uh, balik tayo, likod din tayo ulit dito sa right side. Okay, medyo mataas. <laughs> Ingat. Okay, may kalsada pa doon pero sa susunod na lang medyo alanganin tayo, ano. So, balik tayo dito. Okay. So, dito tayo banda, tapos liliko tayo doon sa right side. Sa right side tayo liliko para mapunta tayo sa may gate ng Patong Elementary School. Lapad ng rice field nila dito, oh. Ang lapad, grabe. Okay, so dito na. Right side. Yan. Ito ang uh, Patong Elementary School. Ah, dito. I love Patong Elementary School. So, hindi na lang tayo papasok kasi may nagpa-practice ng sayaw doon sa loob. Okay, so <laughs> dito tayo. Ang uh, labas nito is yung basketball court ata. No? Hindi na ako sure kung uh, yun nga. <laughs> Pero sa nakita ko kanina parang may daanan, may uh, arrow kasi doon, may sign kasi doon na nakalagay kanina. So possible, yun na nga. <laughs> Pasensya kasi uh, first time natin na uh, mag-ikot dito mga ka-travel ano, sa Barangay Patong. Eh, time check is uh, three P M uh, ng hapon uh, ng uh, Thursday. Uh, So daan tayo dito. Ay, kay sir. Okay, so <laughs> ayun nga, ito nga yung uh, basketball court ng uh, Barangay Patong. Excuse! <laughs> Okay. Ayan. So ito yung basketball court ang uh, labas. So galing tayo ng uh, uh, elementary school ng Barangay Patong. So right side tayo kasi abot pa raw dito yung uh, Barangay uh, Patong, sabi ni uh, Kap. So dito tayo pa. Eh, wag naman sana umulan, ano? Kang uh, makulimlim ang panahon ngayon. Wag naman sana umulan. Eh, uh, hanggang saan kaya ang uh, ano ng uh, uh, Barangay Patong? Eh, eh, ito may mga bahay pa rin dito. Itong kalsada na to, ito yung uh, palabas na. Papunta na ito ng uh, proper ng uh, Calbiga, Samar. So ito kung makikita nyo sa left side ko, ito yung salog dito, ito yung riverside. So mukhang malayo-layo pa ata. Okay, so ikot na lang tayo, babalik na lang ata, babalik na lang tayo. So hanggang doon lang tayo sa may bahay na yon. Tapos uh, balik na tayo sa proper mismo ng uh, uh, Barangay Patong. Eh, ang haba pala ng uh, Barangay Patong, ano? So doon na lang kasi may mga bahay pa doon. Hanggang sa dulo na lang doon. Tapos uh, balik na tayo. Hmm, ang haba pala ng Barangay Patong. So hanggang doon lang sa dulo muna tayo, tapos uh, balik na lang tayo ulit sa may proper. So itatry natin uh, pumasok sa mga uh, iskinita, sa mga kalsada na papasok sa mga looban. So itatry natin na uh, pumasok. So hanggang dito na lang tayo, balik tayo ulit sa may uh, proper ng Barangay Patong. Aliko tayo dito, balik tayo. Okay. <laughs> Balik tayo. So sa mga followers ko dito, shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng aking mga followers, sa lahat po ng aking mga top fan, star senders. Thank you so much po sa inyong walang sawang suporta, ano. Dahil kung wala po kayo, wala po dito si Samar Traveler. Kaya malaki po ang utang na loob ni Samar Traveler sa inyong lahat. Okay, thank you, thank you so much po talaga.
Eh, at uh, sana po wag po kayong uh, magsasawang uh, uh, manood sa lahat ng aking mga content. Okay? At sa mga hindi pa po nakapollow, please follow po ng aking page para lagi po kayong updated sa aking uh, mga bagong uh, uploaded na videos. Uh, please uh, paki-subscribe uh, na rin po dito sa aking uh, YouTube channel, uh, Samar Traveler din po. Okay, uh, para lagi din po kayo updated doon sa mga bagong upload ko doon sa YouTube channel ko. Okay, sa mga gustong uh, mapanood yung mga video na ng mga barangay nila, punta lang kayo sa aking YouTube channel. Doon madali maghanap ng mga videos. Madaling hanapin yung mga videos ng mga barangay nyo. So punta lang kayo dun sa YouTube channel ko. Okay? So sa ngayon, pabalik na tayo ng uh, proper ng uh, Barangay Pabanog. Uh, itatry natin pasukin yung mga eskinita na mga lugar uh, para malibot natin lahat, ano. <laughs> Sayang lang at uh, uh, medyo malayo-layo na doon, kaya bumalik na lang po muna tayo dito sa may proper, no. Oh, doon tayo dito sa may mga kalsada sa gilid-gilid, papasokin natin yan. Ano natin. Kung uh, makakaya ta, titingnan natin yung kalsada, kung pwede tayo makaliko, uh, papasok tayo doon. Okay? <laughs> Hello sir. <laughs> So, try natin sa mga eskinitang kalsada kung makakapasok tayo, ano. Okay. Maghahanap tayo ng kalsada na papasok. Para, ay, may chapel din pa pala dito na isa. So, okay. So may kalsada doon pero hindi tayo makakaikot, no. Oh, dito may naglalaro ng sipak takraw, oh. Oh, shout out alay, shout out. Shout out alay.
Shout out! Shout out! Si Brakraw! Pwede ba to? Pwede ba to? Brakrista! Hi!
So, may kalsada doon pero <laughs> hindi tayo makakapasok, ano. Hindi tayo makakaikot. Ah, dito, ewan ko kung kalsada to papasok. Ay, bahay. <laughs> Oh, try natin. Eto, may kalsada din dito. Pero hindi tayo makakaliko pabalik. <laughs> Eto, may kalsada din ba dito? Ay, wala. Wala na dito.
Okay. So, okay guys. So, diretso muna tayo dito. Ah, <laughs> may dinaanan tayo. So, wala na daw kalsada dito sa right side. Ah, mga pathway lang daw po. Eh, so, galing na tayo dito kanina. Ah, ginakap. Ah, diretso na tayo. Balik na tayo doon sa pinuntahan natin kanina. Okay. So, thank you so much po sa lahat ng aking mga followers. Hanggang dito na lang po tayo. Shout out po sa lahat ng mga taga-barangay Patong. Ah, maraming maraming salamat po at God bless po sa ating lahat. Eh, uh, sa lahat po ng aking mga tapan, sa aking lahat ng aking mga uh, star senders, thank you so much po sa inyong lahat. Ah. Okay, so hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat po. God bless po sa ating lahat. And bye po.